Kahulugan ng linta sa panaginip. Ang mga linta sa panaginip ay maaaring magdulot ng pagkabalisa o pagkabalisa dahil sa pagkakaugnay ng mga ito sa nakakaubos na enerhiya o mapagkukunan. Gayunpaman, ang kanilang kahulugan sa mga panaginip ay umaabot ng higit pa sa literal na interpretasyon at maaaring magmungkahi ng isang hanay ng mga aspeto na nauugnay sa ating mga damdamin, relasyon o kahit na kalusugan. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mga natatanging interpretasyon ng panaginip tungkol sa mga linta at magbibigay ng mga insight sa kung ano ang maaaring kahulugan ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga linta? Ang panaginip tungkol sa mga linta ay kadalasang nagmumungkahi ng mga pakiramdam ng pagiging pinatuyo sa pisikal, emosyonal o pinansyal sa iyong paggising. Ang mga linta ay karaniwan na uugnay sa mga negatibong karanasan na maaaring dahil sa mga nakakalason na relasyon, masamang kapaligiran sa trabaho o mga personal na pakikibaka. Kaya't ang panaginip na ito ay maaaring maging salamin ng pakiramdam na pinagsamantalahan o sinisipsip ng tuyo ng mga tao o sitwasyon. Ang pagkakaroon ng mga linta sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales ng babala na binibigyan ka ng iyong subconscious na alagaan ang iyong sarili at muling suriin ang mga sitwasyong nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta. Ang panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pag-alis o pagtagumpayan ng mga negatibong impluwensya o pagpapatuyo ng mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga linta ay kadalasang sinasagisag ng mga tao o sitwasyon na umuubos ng iyong enerhiya at mga mapagkukunan. Ang pagkilos ng pag-alis ng mga ito sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagkakaroon ng kamalayan sa mga isyong ito at nagsusumikap na ilayo ang iyong sarili sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta sa katawan. Ang panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta sa iyong katawan ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa paglilinis at pagpapagaling sa sarili. Iminumungkahi nito na ikaw ay nakikitungo sa isang nakakapagod na sitwasyon o negatibong impluwensya na umuubos ng iyong enerhiya sa iyong paggising. Sinusubukan mong alisin sa iyong sarili ang mga mapanira at nakakapinsalang damdamin o sitwasyon.
Maaari rin itong nauugnay sa pagpapalaya sa iyong sarili mula sa mga kalakip o relasyon na humahadlang sa iyong pag-unlad o kagalingan. Higit pa rito, ipinahihiwatig nito ang paglutas ng mga psikolohikal o emosyonal na issue. Dahil ang pag-alis ng mga linta ay maaaring sumagisag sa problema sa kamay na mabagal, ngunit epektibong hinarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta sa binti. Ang panaginip tungkol sa mga linta sa iyong mga binti ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam na naubos o nawawalan ng enerhiya dahil sa isang sitwasyon o isang tao sa iyong paggising. Ang mga linta ay mga parasito na sumisipsip ng dugo na sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na maaaring sumisipsip ng enerhiya o mapagkukunan mula sa iyo. Ang katotohanan ng mga ito ay nasa iyong mga binti ay maaaring magmungkahi na ang pag-ubos ng enerhiya na ito ay pumipigil sa iyo na sumulong o sumulong sa anumang paraan. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong tugunan ang mga isyong ito upang mabawi ang iyong lakas at gumawa ng pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta sa paa. Ang panaginip tungkol sa pag-alis ng mga linta sa iyong mga paa ay maaaring sumagisag sa pangangailangan na palayain ang iyong sarili mula sa ilang mga issue o mga tao sa iyong buhay na nagdudulot ng stress o humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang mga paa sa panaginip ay nakatuon sa iyong kakayahang umabante sa susunod na antas ng buhay. At ang mga linta ay kadalasang kumakatawan sa mga tao o mga sitwasyon na umuubos ng iyong enerhiya o mga mapagkukunan. Kaya ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang isang tawag sa pagkilos, isang walang malay na siko upang alisin ang iyong sarili sa mga negatibo o nakakapinsalang impluwensya na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta sa kamay. Ang panaginip tungkol sa mga linta sa iyong mga kamay ay maaaring sumisimbolo sa mga pakiramdam ng pagiging pinatuyo o sinamantala sa iyong paggising. Maaaring ito ay kumakatawan sa mga tao o mga sitwasyon na nakakaubos ng iyong enerhiya o mga mapagkukunan. Maaaring i-highlight ng panaginip na ito ang iyong kahinaan o mga alalahanin tungkol sa pagkawala ng kontrol, lalo na dahil ang mga kamay ay kadalasang kumakatawan sa ating kakayahang pamahalaan at pangasiwaan ng mga sitwasyon sa buhay. Ito ay isang senyales na kailangan mong i-assess kung saan sa iyong buhay ay gumastos ka ng sobra nang hindi nakakaranas ng isang kasiyasiyang kita sa iyong puhunan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pag-atake ng linta. Ang panaginip ng isang pag-atake ng linta ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkapagod o labis na pagkapagod sa iyong paggising. Ito ay maaaring isang emosyonal, pisikal o mental na drain na nagaganap. Ang mga linta sa panaginip ay maaaring sumagisag sa mga tao o sitwasyon na humihigop ng iyong enerhiya o mapagkukunan. Ang isang pag-atake ng mga linta ay nagmumungkahi ng isang mabigat na pinsala sa iyong personal na kapayapaan o isang potensyal na pagsasamantala sa kamay. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na itigil ang mga nakakapagod na karanasang ito at mabawi ang kontrol sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na linta. Ang panaginip ng isang itim na linta ay maaaring sumagisag sa mga negatibong emosyon o elemento sa iyong buhay na umuubos ng iyong enerhiya at sigla. Ito ay maaaring isang nakakalason na relasyon, isang mahirap na trabaho o hindi malusog na mga gawi. Ang itim na kulay ay madalas na kumakatawan sa kadiliman, takot o hindi alam, na tumuturo sa mga aspeto ng iyong hindi malay na sarili. Kaya ang panaginip tungkol sa isang itim na linta ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagdadala ng ilang pinipigilang damdamin ng stress o pagkabalisa na banayad na umuubos ng iyong lakas at sigasig. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga linta ay kadalasang sumisimbolo sa mga damdamin ng pagiging pinatuyo o pinagsamantalahan sa paggising sa buhay. Maaari itong maging isang senyales ng babala mula sa iyong subconscious upang alagaan ang iyong sarili at muling suriin ang mga sitwasyon nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa.